Igalang ang tandem namin ni Belle, huwag ipareho kay Joshua. Gigil niyo si Mr. Donny sumagot sa kumakalat na may something na daw umano si Joshua Garcia at Belle Mariano. Nakakatawa talaga ang mga haters. Sige pagpapakalat ng mga samot-saring issue na walang katotohanan. Hindi man lang nire-respeto ang mga artista. Especially si Belle na napaka-inosente sa mga ganong bagay. Hindi naman porket close sila ngayon ay bibigyan na agad ng malisya. Ang kanilang pelikula ay Meet, Greet and Bye, na kung saan isang pamilya. Naroon si Belle at si Josh. Kung may closeness na nagaganap, ibig sabihin maganda ang nabuild o nabuong samahan bilang kaibigan o itinuturing bilang isang pamilya. Labis naman ang galit ng mga supporters sa issue na ito. Ayon nga mismo sa kanila, Gemini kasi si Belle, kaya kahit sino i-pair sa kanya, kagaya ni Joshua as Libra, may chemistry talaga. Pero mas malakas ang chemistry nila ni Donny as Aquarius. Ang dynamics kasi ay kakaiba. Masyado rin bata si Belle para ipareho kay Joshua. Respeto naman sa DonBelle. Huwag ipareho. At kilala nyo rin naman, Joshua, kaibigan si Donny. Kaya huwag magbigay ng mga kahit anong paninira patungkol sa dalawa. Suportahan na lang natin ang kani-kanilang mga pelikula. Huwag nang manghusga ng kapwa. Anong sa inyo rito sa new update?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.